Ano ba ang parenting style mo? Yun ba yung fear-based parenting style o ang respect-based parenting style? What's up, mga kaparenting? For today's video guys, pag-uusapan natin ang traditional na pamamaraan ng parenting style, which is the fear-based parenting. Ano yung kanyang mga epekto at ito ba ay nakakabuti o nakakasama para sa ating mga anak? Kung ikaw ay bago pa sa ating YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell to be part of our amazing advocacy group. And also, guys, please huwag niyong pakalimutan na i-follow din kami sa aming Facebook page na Positive Parenting Matters. Traditionally, ipinapasa from generation to generation ang pamamaraan ng pagdidisiplina, which is the fear-based parenting o yung style ng pananakot na pagdidisiplina. So ano yung fear-based parenting? Ito yung pananakot para matigil o kaya naman maihinto ang isang hindi magandang gawain ng isang bata o hindi magandang pag-uugali. Kadalasan ito yung maririnig mo. Kung ayaw mong makinig, hahagupitin kita ng sinturon. Masasapak kita kung ayaw mong makinig sa akin. Marami sa atin ang buong akala na kapag natakot natin yung bata is that they are also giving respect sa atin bilang kanilang mga magulang. Sorry to let you know guys, no, na a reality is that wala talagang natural flow of respect kung ang gagamitin mo ay yung pananakot doon sa bata, no, para siya ay maging masunurin. Ito ay sa kadahilanan yung kanyang obedience is motivated by fear. Dahil takot siyang masigawan o kaya dahil takot siyang mapalo, kaya sumusunod lang siya for compliance only. There is really no internalization of values. At siguradong gagawin din niya uli ito kung wala ka na sa tabi niya. At at some point ay you will just accept na ganun na talaga ang pag-uugali ng anak mo and mawawalan ka na lang din ng control and management sa kanya. So ito yung mga negative effects kung ang gagamitin mo ay ang fear-based style of parenting. Una, it prevents the child in learning from his or her mistakes. Ang mga bata magkakasala at magkakamali ang mga yan. Kung kaya mahalaga ang setting of clear rules o mga patakaran. Kung palagi tayong nakaamba ng pananakot para masunod lang yung ating mga expectations sa kanila, it prevents the child from learning the natural consequences. Dahil wala silang natutunan, uulitin at uulitin lang din nila yung hindi nilang magandang ginagawa. Pangalawa, it can impact mental health. Magkakaroon ng decrease of self-confidence. Mawawalan siya ng resiliency at magkakaroon ng mga anxieties o lagi na lang takot. At isa pa guys, ha, magkakaroon din siya ng kahirapan when it comes to relationship building. Hindi lang sa mga romantic relationships, of course, no? Pati doon sa kanyang mga kaibigan, sa mga Magiging katrabaho at lalo na, no, kung kinakailangan yung trabaho ay may teamwork, ay magkakaroon or possible siya magkakaroon ng ganung problema. At isa pa, magkakaroon din siya ng kahirapan when it comes to decision making. Mawawalan siya ng skills doon at isa pa din ay magkakaroon siya ng kahirapan in assessing risk. Kung kaya lagi siyang either nabubudol o kaya naman nakakahanap palagi ng kaaway. Pangatlo, it can lead to rebellion. Ito lalo na kapag napaka-extreme yung control mo dun sa bata, nagiging rebelde sila, lalong-lalo na guys kapag mga teenagers na. Dahil ang mga to ay naghahanap ng kalayaan dahil nga nakakasuffocate din naman, no, na palagi na lang halos araw-araw ay puro pananakot yung ginagawa mo just because you want that to control yung anak mo sa kanyang pag-uugali, sa kanyang behavior, o sa kung ano man yung kanyang ginagawa. Pang-apat, it can damage your parent and child relationship. Dahil ito nagre-resulta sa galit. So magagalit ka sa anak mo, ganun din yung anak mo, lalalim yung galit at magkakaroon din kayo ng away. And the bad thing is that nawawalan ng pagtitiwala yung anak mo sa'yo. And if this happens, mawawalan kayo ng pagkakataon or opportunity to establish positive intimate relationship. And in the long run, guys, ha, walang magbabago sa kanyang behavior at sa kanyang mga attitude. At dadalhin din niya ito sa kanyang pagtanda. And the bad thing is that ang magiging influence niya ngayon ay yung kanyang mga tropa o mga barkada o kaya ibang tao. And this is one thing na dapat nating iwasan. Dapat tayo mismo mga magulang ang kanyang mga influence. In conclusion, parenting na based on pananakot or fear ay hindi nagiging epektibo. At kailanman hindi talaga ito epektibo. Ang effective talaga na parenting style ay yung tinatawag na respect-based parenting. Kung ikaw ay may reaksyon o opinion, please type in the comment section and please don't forget to subscribe our YouTube channel and follow us on our Facebook page.